Guys, kain tayo dahil wala naman ako mai upload at wala naman akong pinupuntahan kundi dito lang sa tabi-tabi pag naglalakad ako ng aso, kaso bawal na mag video-video. So anyway guys, ipakita ko sa inyo yung kakainin ko today. Yan. Tuna. Nilagyan ko ng sibuyas bawang. Ayan. Ganyan na itsura niya. Ayan. Alam nyo ba yung tuna dito walang lasa? So, kailangan mong lagyan ng paminta, asin, ganun. Ayan. Unlike sa Pilipinas, yung mga tuna sa atin is malasa, merong mga, tawag dito, may mga iba't ibang lasa. May mga menudo, diba ganon. Dito kasi wala. So, plain lang. As in talagang plain na plain lang. Walang kalasa-lasa. So anyway guys, walang lasa or may lasa, blessed pa rin ako at nagpapasalamat ako sa Diyos kasi may food pa din ako. Diba? Hindi naman lahat ng tao nakakakain. So, maliit or malaki na biyaya, lagi ako nagpapasalamat sa Diyos. So anyway guys, ito lang talaga yung pagkain ko lunch. Ay, almusal tanghalian ko na to. At saka meron pa akong natirang sinigang. So yun, may sabaw pa ako. So yan guys. Yan. Ginisa ko lang siya sa sibuyas, bawang, paminta, asin, at saka yung Knorr cubes na kunti lang naman. And then, yun. Ganun lang kasimple. So, bye guys and God bless.